<laughs> Kung aha man gani mo dapit sa Iligan City, sa Gawas, basing aha mo karon, hello there.
Na sila sa Mount Agad-Agad karon.
Wa, agad-agad. <laughs> Mabil- naka naka adto naka dito, Renz.
Wa pa uy.
Adi ay, wala nimo.
Mato Mato ta ko rito kauban with my friends.
Sige, sige. Friends, ha?
Oo, because true friends don't judge together.
Sure good. Give up.
Char lang, mali bitaw ka.
Sa <laughs> Nindot dito mag-capture ka sa mga nice nga view.
Sa Mount Agad-Agad? Oo, tinuod.
Mm, basing asa ka ng nice nga view, good ka nang nangaon mo sa kanang restaurant. Nice kay mag-picture picture, yeah, na picture picture.
Wow! Static. Correct.
Karon kay dali ra man kaayo mag-picture picture sa una bitaw, Renz. I don't know if nakaabot ka nang ihatag pa namo sa kanang mo develop, mo develop. <laughs> Letter B. <laughs> Mo develop o sa amo ang mga pictures. Nakaabot ka ana wala?
Kabut, uy, of course.
Di ay.
Oo.
So tigulang na gyud ay ka no.
Uy, picture diha.
<laughs>
I'm just fourteen plus six plus two minus eight divide four.
Hmm? Ah. Mm. Wow. Hindi ko na alam. <laughs> Sino pa kay square root niya? <laughs> Ito, isa una kay kinahanglan pa namo ihatod ang amo ang film nga disposable sa kanang kanang Konica mga ingon ana para maka-picture, makuha namo mga picture.
Mm-mm. Correct, tinuod.
Naka-try ka ana or wa?
Ka-try.
Hindi ay kanang digital camera.
Oo.
Ever ever try that?
Mm-mm. Mataba pa ako noon.
Talaga? Mataba ka before?
Oo, kasi bata pa ako noon nung nag-start yan. Ay, yung andyan pa yan.
Mm, so dapat ma maayo gyud imong pagka-posting.
Oo, ora makuha gid tanan sa litrato.
Mm, kanang nindot gyud kay oh irog gyud diri gamay kana kay dili ma-delete.
Ana, ana. Um? Ah, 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 na.
Mm. Ah, ana. Murag yung uncle.
Ana pag ay, sure diha.
Ay, sorry.
<laughs>
<laughs> Ano kanang tarungon gyud mag-posting kanang grabe gyud kaayo kay is kalas biya kay film, di ba?
Mm.
Magpataka kag picture dili pareha karon kay cellphone na.
O dapat one shot, best shot na na siya.
Mm. One shot sulirap ana <laughs>
<laughs> Biyernes na na ah.
<laughs> Oh, yun na dapat best shot gyud every film, di ba?
Correct, tinuod.
Mm-mm. Then pag human, pag picture pag yun nimo na ay kanang nauso na sa una kanang circle nga puti, ginatawag na tog orb.
Orb?
Oh, kanang kuwa, di, akala ko ba na na-try mo yan?
Wala kasi sa amin eh.
<laughs> Ah, basta na ingon ana kanang magpicture ka din na aday mga circle-circle nga puti, mo ana din ang mga ang makuha to wala. Naalagi si Lola.
<laughs> Hoy!
Oy, ano? <laughs>
<laughs>
Correct. Mahadlok sila milag wakwak na pero hugaw lang gyud ang lens. Mm, di ba?
Oo, tinuod na siya.
Ingon ana sa una karon filter filter mga wakwak wakwak karon sa una hugaw ang lens mo nang naay mga lingin-lingin nga si Lola, oh.
Oo. Si Lola na rin pasangilnan.
Ala si Lola na adapit sa potato salad.
<laughs> Hoy!
Oy, ana ah, si si Lola na ad, oh, naadapit sa kuan kanang unsay tawag ani sa binignit.
Gigutom si Lola. Hoy!
Nga si Lola mahilig ra ba to magluto binignit before?
Hoy!
Hoy! <laughs> Grabe na to! <laughs> Mao na sa una, no? Grabe gyud.
Oh, yun ana gid ang mga kuan sa mga tao sa una.
Mm, sa una, di ba kakaabot ana kay bata pa man gyud si Randy. Dili lang halata sa dagway ha. Kay tigulang na man gyud ni siya og nawong.
For sure mo diha.
Pang otsenta naman gyud ni siya.
Hoy! Hoy!
<laughs> Eksperyensyado kay dagway, no?
eighty divide six.
Mm-mm. Ay, kung ginana nga matmat, wala ko kahibawa na.
<laughs>
<laughs> Atong istorya ng uh, digital camera before and after.
Mm-mm.
Karon dali ra kay mga bata mag-picture-picture, mag-selfie-selfie, kadaghanon pag dugay kay mahuman sa kasilyas, ngano man na.
Ay, grabe. <laughs> Hoy, ka sa Kasilyas man.
Kasilyas sa mall, <laughs> ngano man na siya.
Hoy!
<laughs> Dugay kay mahuman mag-picture.
Bato ra dugay kay manggawas diya sa mall ha.
Manggawas.
Sa Casillas.
Mm. Mm, mura ra bag nag-unsa no?
Okay, picture picture ah.
Naka, naka-insert dayon pagawas. Uy.
Hoy!
<laughs> Nagpicture, ipictura ni Manggan.
Ganahan mo gud sila sa kanang C R sa mall kay naa man goy samin.
Ah, ah, so sa ilang C R walay samin.
Mm. Buak man.
Uy. <laughs>
<laughs>
Di ay ba? Dili mi kay ana before, Rans.
Dili gud.
Gamit ang uh, kanang digital film.
Oo.
Dili gyud, kalas kaayo.
Correct.
<laughs>
Karon kay basta lang gud nga ma-open lang nimong camera. Ah, go.
Mm, picture dayon. Oh, pati pagkaon picturan.
Oo. Oo.
Mm, dili sila hala na si Lula walay ingon ana nga mga moments sa life.
Oo.
Uy. <laughs> Sa una kay mo ana gyud palangga gyud ka ni Lola okay gibisita ka sa imong birthday.
Ah.
Di ay ba?
Correct.
Hmm. Ah.
Ah.
<laughs>
<laughs> Smile sa aya, baby. Smile baby.
Oh, sige, sige, sige. Hmm?
Ah, ah. Ah.
Asa ba na? Dili ba? Oh, bali, bali.
Ano yun, ay?
<laughs> Ka-nice. Ato na yung ipa-develop ron.
Oh, ipa-develop na to ni.
Mm, sa una, maki- karon makita na nila dayon ang ilang picture no. Sa una kay dugay mo one week pa mi magtagad unsa man siya.
Oo.
<laughs> Gusto na naman makita si Lula.
<laughs>
<laughs>
Gusto na mo kita binignit.
Uy. <laughs> Yabi gyud ang kuan nga nang recipe biya gyud na ni Lola gibisita gyud kaniya palangga gyud kay Karans.
<laughs>
Uy.
Pag sure diha.
<laughs> Maski hugaw ra gyud ang lens. Anyway, four oh seven itong oras karon.
Mm-mm.
Alas kwatro siyete na gyud and magpadayon ta sa unahan, Rans bago ta mag-selfie o magkaon.
Mhm.
Sige.
Wa pa man isud taon kay fifteen minutes pa man.
Amen. Ah, wala pa di. Sige, tiwaso na to yung fifteen minutes sa mag-istorya dari. Uy. <laughs>
<laughs>